Hello guys, welcome to my YouTube channel, J P R Tech Vlog. So mayroon tayong gagawin guys na isang uh, audio line na amplifier. Ang problema niya ay walang power. So saksak natin. Ayan, so nisaksak na guys. Ayan, so i-power on natin. Ayan, so ayan guys, nag-power. Kaso lang, uh, wala siyang maririnig mo na tunog guys. Itong amplifier na ito, kasi sabi ng may-ari na mayroon siyang umuusok na nanggaling sa loob ng it, it sa dito sa kanyang amplifier. So ayan, so nakasilyo pa guys, mayroon siyang warranty seal. So bago pa ito. So K-Audio to guys, K-Audio. Hindi to audio line, K-Audio. So ayan guys, nakikita nyo, mayroon siyang power pero wala siyang tunog. So ngayon nabuksan na natin guys itong uh, K-Audio na amplifier. So ayan guys, okay naman yung kanyang power transistor, wala siyang sunog. Kaso lang, so mayroon siyang sunog dito na mga resistor. So nag visual check ko guys ngayon dito sa kanyang board. So ito yung kapasitor. Ayan. So dito guys, uh, ayan, so binunot ko. So ngayon, uh, ibabalik natin, isaksak. Ayan guys. So bali hindi pa ko, ko ito nilagyan ng uh, speaker guys kasi sira yung mga speaker niya. So ayan guys. So sinaksak ko pabalik. So ngayon, uh, tiningnan ko. So mayroon siyang sunog guys. Ayan guys. Doon sa kanyang likod ng transistor. Ayan. So ito yung sunog guys. Ayan. So mayroon siyang sunog na resistor. So ngayon, ang problema nito ay kapag mayroong sunog dito guys na mga resistor, uh, ito ay biasing. So yung power, uh, pati yung power, i-check natin para baka nasusunog to. So papalitan natin to. So ngayon, uh, tanggalin natin yung mga uh, pisa na nasusunog. Yung tinuturo ko guys. Ayan. So Tanggalin natin yung mga nasusunog guys kasi papalitan natin ng bago yung mga nasusunog. So ayan, tinanggal ko na. So bali, i-check ko yung mga transistor guys para maayos natin to. So ayan, so hindi masyado makikita yung tester guys kasi hindi malapit. Ayan. So ayan guys, so nag-check ako na mga transistor. Ayan. So mayroon siyang sira guys. Ayan, tinanggal ko na. So tanggalin ko tong sira, uh, itong dalawa. So bali dalawa tong papalitan natin na transistor. So ayan guys, shorted to guys. Uh, sirang-sira tong transistor na ito. So ayan, so bali dalawa to guys ang uh, ating papalitan. So nineteen forty-two at saka five two hundred to guys, to E C five two hundred. So bali dalawa tong transistor ating papalitan guys. So itong nasusunog guys, papalitan natin yung uh, driver na transistor at saka resistor na isa guys. So itong biasing guys, uh, papalitan natin kasi baka sira to. Ayan. So ito ay uh, seventeen twenty to guys nga na transistor. So ayan guys, nasusunog. So palitan natin. Palitan natin ng bago. So yung nasusunog na transistor guys, ito, itong mga transistor na to. So ito ay bias, biasing. Bias to guys, bali dalawa to sila. Ito ay nagdadala ng, nagsusupply to sa kanyang power transistor. Ayan. So ayan. So seventeen twenty to guys yung biasing. So ngayon ating tatanggalin itong uh, mga driver transistor guys. Ayan. So ngayon guys, update ko lang kayo. So ayan, so natapos na. So bale Ayan, so nakikita nyo guys, bali tinanggal ko lahat. Ayan. So dito, uh, dito ko, dito, ayan guys. Okay. Ayan, dito ko kinuha lahat. Ayan. Ito ay K E seven one one na audio. Ayan.
Channel. So, oh, right. Dito, dito guys, sa right, kapag uh, itumba mo dito, yung, ay, itumba mo dito, yung nasa right guys. So ngayon, uh, yung ang sira niya guys ay kinuha sa may-ari. So yung sira niya, so bali ito yung sira niya. Ayan guys. So, so ngayon guys, uh, ito na ipagpatuloy natin kasi yung aking asawa ay naglalaro ng uh, Candy Crush. So ngayon ay pagpatuloy natin kasi itong dalawa guys, uh, sira to. So bago na to, yung uh, yung number niya ay C nineteen forty-three, uh, E nineteen forty-three guys. Uh, two is E nineteen forty-three. So yung iba, uh, okay naman. So tapos uh, okay na siya guys. So ang problema na lang, ang kulang na lang nito ay yung yung biasing guys, okay na siya lahat. So pantay na sila lahat. Uh, point three, point four, lumalampas na point four. So ngayon, uh, ito ay papalitan natin itong volume. Baka sira po to, uh, ating papalitan. So update ko lang kayo guys kapag matapos na itong amplifier na K-AUDIO K eleven. So ganun lang. Yung dati, uh, mayroon akong nire-repair guys. Uh, it, ito sa uh, katulad nito K-AUDIO, yung kanyang model. So ngayon, uh, uh, makikita nyo. So maliit lang yung sira yung dating ginagawa ko guys na K-AUDIO. So ngayon ito, ito na naman. So malaking sira ito. Yung sa right channel yang ang problema guys. So ngayon, ah, natapos na yung aking ginagawa. So update ko lang kayo guys kapag matapos na. So ito ibabalik na natin dito para Matapos na. So mag-testing tayo. Okay? Guys.
So ayan guys, uh, bali pinalitan yung at natin yung volume. So dati ay one hundred K. So ngayon ang pinalit natin ay fifty K. Ayan. So ito yung uh, one hundred K. Ayan guys. Bali dalawa to. So yung pinalit natin ay bali dalawa lang na fifty K. Uh, okay na lang, okay yan uh, yung pinalit natin na fifty K kasi uh, maliit lang pihit mo ay malakas na yung tunog guys. So ayan. So ito yung ating sira, bali dalawa. So ngayon ito na yung ating pinapalit ng bago. So yan, update ko lang kayo guys kung kapag matapos na to, kapag tumutunog na itong amplifier na uh, K-AUDIO K S dash seven eleven plus. So update ko lang kayo guys.
So ngayon guys, ito na yung ating ginagawa na isang amplifier na K-AUDIO. So ngayon natapos na. So mag-testing tayo itong amplifier na ito. So saksak natin. Ayan, so ngayon uh, i-power on natin yung ating amplifier na ginagawa. So ayan, umiilaw na siya guys. Uh, tapos uh, lagyan natin ng U S B. Ayan. So saksak natin yung U S B. So nabaliktad yung ating paglagay. So ilawan natin. So nailawan na guys. So pakinggan natin guys, ito na.
So ayan guys, uh, narinig nyo yung uh, left channel ang tumutunog, uh, right channel eh guys ang tumutunog. So nilipat natin sa left channel. Ayan, so ngayon uh, pakinggan natin yung uh, left channel kasi doon siya ang nasisira. Okay guys, okay na yung ating amplifier guys. Hanggat dito na lang yung ating video. Salamat sa inyong pagpapanood at walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel, J P R Tech Vlog. So yung hindi pa nakasubscribe, pindutin yung subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na i-upload. Sana may natutunan kayo sa aking video na uh, aking ginagawa na konting share lang sa mga baguhan. At hanggat dito na lang yung aking video. Thank you guys and God bless all. Peace out. Bye-bye.